Sa buhay natin, pwede tayong gumawa ng dalawang bagay, ang pagkonsumo at ang paglikha. Kadalasan ang ginagawa ng mga tao ay ang pagkonsumo lang at kaunti lang ang mga manlilikha. At ang lahat ng mga distribution or pagpapamahagi nga ng mga iba't ibang likas yaman dito sa mundo ng tao ay nakasalalay nga sa kung paano mag-produce or maglikha ang tao. Ano nga ba yung inaambag nila sa lipunan? At gaano kataas ang halaga ng ambag ng mga tao na nagpo-produce nga sa lipunan. Ang pagkonsumo ay sa lahat ng klase ng likas yaman, sa pagkain, sa damit, sa tirahan, sa media, dito nga sa social media. At yun nga ang isa sa pinaka madalas nga na gawin ng mga tao ngayon ay mag-scroll lang sa kanilang mga cellphone at magtingin sa lahat ng klaseng content para ma-entertain ang mga tao or di kaya ay ma-educate. At wala namang masama sa pagkonsumo ng content, pero kapag puro konsumo lang ang ating gagawin at wala na tayong magagawa or malilikha, mapoproduce na content sa ating araw-araw, ay makakagawa din ito ng pakiramdam sa ating sarili na parang wala tayong kwenta, <laughs> wala tayong pakinabang sa buhay kasi wala tayong ginawa. At hindi naman kailangan na maging content creator talaga tayo. Kung meron tayong ibang gagawin, halimbawa ay karpentero tayo or mason tayo o di kaya ay sculptor o engineer, gagawa tayo ng lahat ng mga iba't ibang designs o kung ano man yung product natin. Tapos pwede rin natin yun i-share sa social media kasi yun ngang social media ay nagsishare tayo kung ano yung mayroon tayo. So kung philosopher ka din o meron kang theology o hindi kaya ay isa kang life coach nga katulad ko or iba na gusto mong ituro sa mga tao, video editing, acting, photography, computer or information technology or kahit ano man na interest mo ay pwede mong i-share yan bilang content dito sa social media. Ang punto ko lang dito mga kapatid ay kung ano man ang hilig natin at ang kagalingan natin ay maganda na meron tayong gagawing content or material na mula doon sa skill natin, kasi kung hindi, kung talagang konsumo lang tayo ng konsumo ay wala tayong makakukuha ng fulfillment na gumawa tayo ng mapapakinabangan ng ating mga kapwa-tao na ambag. So yung fulfillment na makukuha natin sa ganyan ay ang mas malalim at mas tatagal at mas mapapakinabangan mo din kasi halimbawa ay mas babayaran ka din ng tao sa atensyon or di kaya sa pera para doon sa binibigay mong halaga sa mga tao sa kapwa mo. Kaysa naman na magkonsumo lang tayo ng mga content na okay naman din, entertaining or meron tayong natututunan, pero kapag palagi ka lang nagkuha, nagkonsumo Nagtanggap pero hindi ka naman nagbigay, ay hindi balanse yung magiging buhay mo. Kung pwede nga sana ay mas madami kang production kaysa sa consumption mo, mas marami kang naiaambag o nabibigay kaysa doon sa mga natatanggap mo nga. Lalo na tungkol sa content, mga kapatid, napakadali sa ngayong panahon na meron tayong mga smartphones at mga laptops, tablet at iba pang mga devices na sumobra tayo sa pagkonsumo na hindi na tayo nakakagawa ng sarili nating content. At kung hindi ka man masyado content creator, ay gumawa ng mga napapakinabangan nga ng mga produkto o serbisyo para sa kapwa nating mga tao. Pero sa ngayong panahon, halos lahat naman kasi ng mga business or mga serbisyo ay online na din. So, kailangan mo talaga makakagawa ka ng content kahit papaano para maibahagi kung ano nga ba yung produkto o serbisyo na may halaga na maibabahagi mo sa kapwa mong tao. Sa simpleng salita, ay nagpapaalala lang ako sa mga tao na maging producer ng content or producer ng kahit ano, hindi lang content, kundi yung ginagawa natin ng content na bagay. So halimbawa, carpentero, mag-produce ka ng something related dun sa carpentry mo, gumawa ka ng isang maipapakita mo sa mga tao na halimbawa upuan or mesa or sculpture lang na may matututunan or matutuwa yung mga tao, tapos meron kang pakinabang sa mundo na naibigay mo na hindi ka lang tanggap ng tanggap. Meron pa rin tayong kasiyahan na natatanggap kapag kumonsumo tayo ng mga bagay, pero kapag puro konsumo nga lang ay hindi mo naman babalikan yan mga 20 years from now na oh, ganda ng ginawa ko na pagkonsumo noon. Di ba ang babalikan mo yung mga maiiwan mo na ambag or maibibigay mo, lalo na kapag meron kang kinikwento sa mga anak or sa mga apo mo, mas maganda ay meron kang nagawa na mahalagang bagay dito sa mundo na maiiwan mo. At yung mga videos nga ay pinakamababang investment na nga kumbaga na kayang magawa ng lahat ng mga tao basta meron silang smartphone or cellphone kahit papaano ay gumawa ng content na nagtuturo ka doon sa kung ano ang kaalaman mo. Yun yung pinaka low investment. Hindi mo kailangan masyado ng materyales. Kung may phone ka na at may wifi ka konti ay makakabahagi ka na ng content. Kailangan mo lang ng konting creativity sa isipan at gawin kung ano man yung pagbahagi ng kaalaman na pwede mong gawin. So pwede kang maglinang ng skill at bukod nga doon sa vlogging or sa pag-share nga sa social media ng content bilang content creator, ay meron kang skill nga na nililinang mo para may maituro ka nga sa mga tao. Mas maganda magsimula tayo sa paunti-unti kasi ang nangyayari ngayon at kailangan natin aminin, at ako aaminin ko din na pinagdaanan ko at pinagdadaanan nga din minsan na parang nadidistract lang ako sa pagkonsumo ng content At kaya nga ay nakikita ko, pinapaalala ko yung sarili ko, okay, dapat meron akong gagawin talaga na panahon na puro pag-share lang ng content or pag-create ng content kasi nga content creation yun talagang isa sa pinaka-focus ko bilang self-improvement coach ko. Nag-iisip ako kung ano yung gagawin kong content at kung meron akong ikokonsumo na content mula sa iba, ay kukuha ako ng inspirasyon doon para makalikha ng sariling content nga na gusto kong gawin. So yung mga inaaral ko, mga pinapanood ko, ay may kinalaman nga doon sa gusto kong gawing content. Dahil kung ano yung pinapasok kong content ay lalabas din sa akin sa ibang forma or anyo kasi ako na ang magtatagni-tagni or mag-uugnay sa mga iba't ibang mga natutunan kong konsepto mula sa ibang tao at iuugnay ko din ito sa sarili kong karanasan. Doon na nga pumapasok yung tinatawag nating creativity. So, ang pagkonsumo natin ay dapat sana nakaugnay sa kung ano yung nililikha nating mga content. So, intentional tayo, meron tayong pagdesisyon sa kung ano ang ikokonsumo natin at hindi lang tayo nag-consume lang ng content na wala lang, na gusto lang <laughs> natin mag-consume ng content. Kumbaga may sinasadya tayong purpose sa kung bakit nga natin papanoorin or papakinggan ang isang bagay dahil gusto nating matuto doon sa paraan na tinuturo nga ng mga tao na yan. Hindi tayo manonood ng walang kwenta lang na wala naman tayong mapapakinabangan. May laman ang ating pagpanood. Tapos yung pagtigil nga sa pag-consume ng masyadong madami, yun yung kailangan nga natin gawin para kung ano yung nakonsumo natin ay ma-digest or matunawan ba tayo kumbaga sa ating mga kinonsumo. Katulad nga lang din sa pagkain na kailangan natin ng panahon para hindi tayo maimpacho. Tapos kung ano nga yung lalabas sa atin na output ay kaugnay sa kung ano yung mga kinonsumo natin. Alam ko napakahirap nga mga kapatid na gawin yung hindi lang magkonsumo ng content at gumawa ng content. Lalo na kapag nahihiya ka. Pero kahit papaano ay dapat sana magawa natin ngayon dahil hindi naman puro konsumo dapat tayo. Dapat maging producers tayo para mas malaman nga natin kung ano yung mga natututunan natin sa sarili natin at maibabahagi natin sa ibang tao. Kaya nga sa Eric Roxas Self-Improvement Community ay gusto ko na ang mga tao ay mag-share, mag-create ng sarili nilang content na mula doon sa iba't ibang mga content nga na nakokonsumo nila at kasama na doon yung content ko nga kapag nakonsumo nyo, ano yung reaction nyo, ano yung magiging contribution nyo na mula doon sa napanood nyo or napakinggan nyo sa akin. So halimbawa, meron kayong na pakinggan katulad ng video na ito, nag-share ako tungkol sa content. Baka meron kayong maisasabi tungkol doon sa pag-creation ng content or ano yung mga kinikreate nyong content para magkaroon kayo ng ambag dito sa mundo ng tao at hindi lang puro konsumo ang gagawin nyo hanggang mamatay kayo. Kasi mas maganda, di ba? Kaya nga ako ay nakagawa ako ng isang channel na ganito dahil gawa lang ako ng gawa ng videos mula doon sa mga naiisip ko na kung ano nga ba yung gusto kong iambag sa mga tao na palaisipan tungkol nga sa self-improvement. So meron lang ako mga naiisip na gusto kong ibahagi at nai-inspire din ito, at least ang ilan sa kanila ay nai-inspire nga doon sa mga nakikita ko or naririnig ko din tungkol sa self-improvement na mula sa ibang mga tao. Pero meron akong sariling style sa kung ano yung ibabahagi ko at kung ano yung mga example ko sa sarili kong buhay. Ako mismo, mga kapatid, ay mas na-feel ko dahil nga nagke-create ako ng content na mas masaya ako kaysa lang sa nagkukonsumo ng buong araw sa mga content na meron din naman pakinabang kapag meron din akong self-improvement content na pinapanood. Pero minsan kasi sumusobra na puro konsumo na lang ako ng content na hindi na ako nakaka-create ng content. Kahit na self-improvement yung mga kinukonsumo ko at educational. Kahit papano ay dapat meron tayong pinoproduce. Kaysa naman wala lang, kumbaga konsumo lang tayo ng konsumo. Nandito tayo para gumawa ng ambag sa ating lipunan, gumawa ng ambag dito sa mundo na tatagal, at least kahit papano tatagal, hindi man tatagal na talagang forever dahil nga yung mga ibang sibilisasyon sa unang panahon na akala nila tatagal yung mga pamana nila ay yun nga, medyo nakalimutan na rin sila. Pero kahit papano siguro, kahit yung ilang generations mula sa buhay na ito ay makakatanda at makakalasap kahit papano doon sa mga bahagi nating ambag. So yung mga anak natin or yung apo natin ay makakakuha din kahit papaano doon sa pakinabang na maibabahagi natin. At kahit nga hindi umabot sa mga next generations, ay may naibahagi tayo sa kapwa nating tao na nabubuhay ngayon. Kung ano man yung kabutihan na lessons na maibabahagi natin ay makakatulong sa kanila, maganda yon, 'di ba? Parang plus points natin yon sa langit, sa kabilang mundo. Nakatulong tayo sa ating kapwa, na nakabigay tayo ng liwanag dahil sa ating paliwanag nakaugnay sa ating mga karanasan. So huwag kayong matakot kung ano yung mga karanasan ninyo at yung mga naiisip ninyo na makakatulong bilang payo sa mga tao ay ibahagi ninyo kasi yan yung mga nakukuha natin na konsumo ng content na lalabas sa atin ng natural kapag binigyan lang natin ang sarili natin ng pagkakataon na magbahagi ng mga natututunan natin sa ating mga kapwa-tao. At yan nga lang naman talaga yung channel ko din dito. Nandito ako sa harap ng camera nagsasalita at Nasa sa inyo na kung halimbawa ay mas gusto nyong mag-type na lang or gusto nyo lang magsalita sa podcast or magsalita na nasa harap ng camera, makikita yung mukha at yung momonstra-monstra dito. Katulad ko dito sa video, at nasa inyo na kung paano nyo nga i-share yung content na yan. Pero mas maganda sa ngayong panahon lalo na ay lahat tayo matuto kahit papaano na maging content creator at seryosohin na natin kahit papaano na kung ano yung binabahagi natin ay pagbutihan na natin. Isa lang din itong imbitasyon, kapatid, na maging content creator na hindi lang consumer, na meron tayong ginagawa na nagsishare tayo ng sarili nating mga saloobin, sarili nating mga picture, sarili nating mga post na nagsusulat tayo or di kaya ay mga video or mga audio clip sa kung ano yung buhay natin na nakakatulong nga sana sa ibang mga tao, kung ano yung ambag or value na gusto mong ibahagi, yun yung i-share natin. At kaugnay din sana doon sa pagkonsumo natin ng content, kung ano nga yung kini-create natin na content. Binabahagi ko lang din sa inyo ito dahil ito ang nagbigay din sa akin ng fulfillment na nakaka-create ako, na nakakatulong, nakakapagpasaya or nakakapagturo sa mga tao sa mga bagay na mapapakinabangan nila. At ganoon din sa iyo, kapatid, meron kang maibabahagi na makakatulong nga rin sa ibang tao. May mga maibabahagi din ako na iba't ibang mga pamamaraan kung paano tayo mag-focus at abangan nyo yan sa mga susunod kong video. Meron kasi mga strategy kung paano tayo hindi ma-distract tapos makatingin lang tayo na ito yung kailangan nating gawin at ito yung gusto nating maging ambag habang nandito pa tayo sa mundo ng tao bago tayo mamatay. I-share ko yan, mga kapatid, para matulungan din kayo. Ito yung mga bagay na gumana din para sa akin para maging mas produktibo nga ang buhay at maging masaya tayo na meron tayong ginagawang pakinabang para sa ibang tao. So abangan nyo yan, mga kapatid. Maraming salamat po at God bless. Patuloy tayo sa landas ng kabanalan at maging mas produktibo sana tayo sa pag-create ng content at hindi lang sa pagkonsumo. God bless.